Mayor. Wala, nga.
<laughs> Sa kung ikaw tatanungin ha, saan mo papipili, saan mo gusto si Yorme? Sa Maynila o sa Senado?
Ah, sa Maynila.
Sa Maynila, bakit?
Ah, sa kanya ko nakita yung linisin ang Maynila.
Nang ma-
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
mga harang tayo rito ngayon. To, istorbohin natin. Tay, tanong, kung ikaw ang pipiliin at tatanungin, saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila o sa Senado?
Maynila.
Maynila, si tatay, ikaw. Wala, ikaw tay. Kung ikaw tatanungin, wala namang mali o tamang sagot eh. Maynila. Ikaw, tay.
Galing kayo ng Dog sir, di ba?
Ikaw, Maynila si tatay. Ikaw, tay.
Manila.
Saan? Bakit?
Sir, Maynila.
Bakit kaya? Bakit?
O para mawala yung mga ano rito, traffic.
Silpa.
Ano ba mga nagawa ni Yorme?
Malakas na doon.
Ayan, sir, oh, malinis yung ano,
Oo. Oo.
Yung bangketa, no?
kalsada.
Ikaw, tay.
Kampanya namin yan doon, kaibigan ako eh.
Tay.
Tay.
Bye. Bakit si Yorme? Eh, bakit sa Maynila mo gusto?
Kasi maganda naman ang patakbo yan sa Maynila eh. Dahil palagi may biyaya. Ay, yung iba mga mayor.
Ah, sa mga senior, no?
Oo. Iba mga mayor. Wala, nga.
<laughs>
Eh siya, lagi may biyaya.
Yung kalsada.
Lagi kami nakakatanggap.
Sa saan ka ba? Sa Ah, Delpan ikaw.
Ayan, nasa Delpan.
Lagi kayo nakakatanggap.
Oo.
Ano mga gusto mong proyekto ni Yorme noon nung nakaupo siya?
Ang proyekto ko sa kanya, aayusin niya yung aming paligid.
Pinakagusto mo? Paligid.
Oo, kasi puro basura.
Ah, puro ah, sa Delpan ka, puro basura. Ayos, ayos naman pala.
Gusto namin,
Nanghinayang ka ba nung tumakbo siya ng president?
oo naman, wala siyang nakilala sa ibang mga lugar. Ay kung Maynila lang.
Eh ngayon tay, meron kami nababalitaan na parang babalik si Yorme.
Oo.
Boboto mo ba siya?
Naman. Kasi nakausap na namin ang kanyang anak sa complex.
Joaquin.
Oh, sabi ng anak, oh, huwag niyo kalimutan ang aking tatay ha. Dating mayor.
May isang boto nang sigurado. Si Yorme.
Ilang kami? Sampo.
Sampo.
Botante.
Boboto niya si Yorme.
Ay,
Ayos. Salamat tayo. Paano mo tayo?
Antonio Berni.
Antonio sa Delpan.
Oo, hindi ko lang nadala ang I D ko eh.
Alright. Okay lang po, okay lang po. Si Tatay Antonio.
Leader ako eh.
Thank you, thank you. Si Kuya, si Kuya. Kuya, halika. Ikaw, kung papipiliin ka, saan mo gusto si Yorme? Maynila o sa Senado?
Siguro sa ano sir, for sure, sa Maynila na lang muna siguro.
Maynila ulit. Bakit?
Oo, kasi medyo ano eh, medyo nung iniwan niya, medyo, di ba, ramdam eh, ramdam yung pagkakaiba eh.
<laughs> Ramdam.
Oo.
Malaki yung difference.
Malaki yung difference eh. Lalo sa hanap buhay namin. Sa kanya dati kasi five hundred lang eh. Ngayon medyo tumaas eh. Ayoko na sabihin yung ano, pero di ba?
Oo, tama, tama. Oo, okay lang.
Tsaka dati na pwede pa kayo makiusap, ngayon hindi na eh.
Pero ikaw dito ka lumaki. Sa saan ka?
Opo, taga-Tondo rin po ako.
Tondo rin.
Itong boss ko lang po.
O, edi, alam mo yung history ng Tondo.
Oo.
Ah, di ba? Alam natin yan. Ah, yun. Oh.
Kaya,
So, kung babalik siya,
kung babalik siya, mas okay.
Maynila.
Oo.
Nadismaya ka ba nung tumakbo siya ng president?
Medyo, ano, straight lang naman.
Ah.
Para kasi nagmadali eh.
Ah.
Diba kasi dati tumakbo na siya senador, hindi, hindi naman siya pumasok, di ba?
Mm.
Pero nung nag-Maynila siya, ang laki ng improvement.
Nag-Maynila siya. Ayun, nagsalita na ang batang Maynila. Alright, ano sa pangalan mo tayo, kuya?
Sam Salazar.
Sam ng uh, Tondo. Ikaw tay, may apple.
Oh, pakiusap ko.
Salamat, salamat.
Salamat tay.
Pagbigyan niya ang mga vendors, kay malaking botante sa kanya yan.
Paano pagbigyan?
Hindi naman masyadong gipitin sa pag panghuhuli. Kasi yan ang hanap buhay ng mga tao eh. Napaaral, ang upa ng bahay.
Alright, ayun ang opinion ni tatay.
Diba?
Maraming salamat tay. Thank you.
Kaya mo, ibuboto ko siya kakampanya.
Ayun. Alright, thank you, thank you. Yun oh, dami na kaagad ah. Okay, tama, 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 tama. Ay, ito, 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 mga tricycle eh. Ito, ito, ito. Sir! Ikaw, saan mo gusto? Si Yorme? Ha? Hindi, kung ikaw lang tatanungin, wala naman tama o maling sagot eh. Maynila o...
Siyempre Maynila, taga-Tondo tayo eh.
Maynila na. Uy, batang Tondo, nagsalita. Saan ka sa Tondo?
Diyan lang sa may Parona, Bangsay.
Ah, Barona. Malakas ka ba, ma madalas ka ba sa Moriones?
Madalas,
<laughs> Paggabi? <laughs> Pero ikaw, Maynila.
Maynila.
Bakit?
Ito yung kinag-guest ko, Maynila, hindi naman tayo
Ano ba mga nagawa ni Yorme no, ngayon nung mayor siya?
Marami, panahon ng pandemic.
Ano isa? Ano? Marami pala yan, ano?
Ayun lang alam ko eh.
Ah, eh, bumalik ka na, oh. Naririnig natin, oh. <laughs> Salamat, salamat, salamat. Wala, wala na. Oy! Ay, ito, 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 ito. Sir, sir, uy. <laughs> Humarot na ito, oh.
Ngayon na ha. O, ikaw naman, ikaw naman mag, ano, mag-lead. Ikaw naman mag-lead. Yan. Samot-sari, ito naman eh, wala namang mali o tamang sagot. Ito lamang kinukuha lang natin yung mga kuro-kuro, mga opinion ng mga netizen natin dito sa lungsod ng Divisoria. Again, wala naman tayo pinapanigan, wala naman tayo hinihingin tamang sagot dahil unang-una ito'y opinion, entitled lahat ng uh, netizen natin sa kanya-kanyang opinion. Hinihingi lang natin kung saan ba nila gustong makita ulit si Yorme. Sa Maynila ba? O sa Senado? Again, ang pinaka exact location natin is Divisoria, Claro M. Recto. Yan na.
Sa Manila.
Uy.
Manila. Para malinis ulit.
Para?
Malinis ulit. Para
Para
Malinis
malinis
luminis.
ulit.
ulit. Ayan, kuya.
Ayan. Yan ang gusto ni Kuya.
Para malinis.
Ano ba ang mga nagawa ni Yorme nung nakaupo siya? Gaya ng?
Malinis ng mga bangketa.
Yun. Yun.
Ayan. <laughs> Taga saan ka, Kuya?
Eh, paglinis daw ng mga bangketa kasi yung bangketa eh para sa tao.
Taga Tondo ka lang.
Para kay kuya, para sa Maynila.
Salamat, Kuya. Ano pangalan niya?
Si Tita, baka may gustong sabihin. Si Tita, opinion lang, walang tama o maling sagot. Pakita mo yung ating ano. Yeah. Saan mo gustong makita si Yorme? Ay, okay lang po. Sige, thank you po. Alright, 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 alright. Mga harang pa tayo rito. Mga harang pa tayo rito sa lungsod. Eto si ate! Eto si ate! Eto si ate! Ate, ay ate. Pakita mo yung natin, placard natin. Tanong lang, tanong lang!
Ikaw naman ngayon ang interviewin.
Tanong lang, halika! Hi, siya, hu, hu, hi, si, ha!
Kuya, ikaw baka
Ikaw na lang, kuya.
Ha? Ako ang interviewin. Ako alis na. Victoria pa to delivery ko.
Hindi, kung ikaw lang tatanungin.
Tanong lang, tanong lang yan, kuya.
saglit lang, seconds lang.
Kung sa Maynila ba o sa Senado? Opinion mo lang, walang tama o maling sagot.
Tama o mali?
Walang tama, mali.
Mali.
Tama, walang mali.
Mali lahat.
Mali lahat! Wala kang pipiliin.
Mali lahat.
Wala kang pipiliin. So, in short, wala kang pipiliin. No.
Walang awa. Mali nga lahat.
O yan, alright. Alright, mali daw lahat. Okay lang naman yun, wala problema. Ikaw, Tay. Kung sa kung ikaw tatanungin ha, saan mo papipili, saan mo gusto si Yorme? Sa Maynila o sa Senado?
Ah, sa Maynila.
Sa Maynila, bakit?
Ah, sa kanya ko nakita yung linisin ang Maynila, ang maayos.
Nang maayos. Ano-ano ba yung mga nagawa ni Yorme noong nakaupo siya?
Ah, nung nakaupo siya, nakita ko nagawa niya rito, naging maluwag yung C M Recto. Halos karamihan ng mga vendor, medyo Ah, nawala, nalinis talaga.
Sa bu saka taga saan ka ba?
Ah, actually, Caloocan ako ha.
Pero sa buong punta mo ng Claro M. Recto, alam natin yan, tuwing December, pumupunta tayo ng namimili tayo. Kailan mo nakitang malinis ang Divisoria?
Anong panahon niya?
Talagang malinis eh, no?
Kaya Yorme ako eh.
Kung boboto ka, kung boboto ka siya, kung babalik siya na Maynila, ayos.
<laughs> Ah, siya iboboto ko.
Salamat. Ano pangalan mo?
Ah, Edel Ducay.
Edel ng Caloocan.
Ah, ah, Edel Ducay ha, ng Caloocan.
Yun, no? Partida, Caloocan pa, ikagawad pa.
Kagawad tayo ron ha, kagawad.
O, shoutout sa'yo, ha?
Dapat. Okay ha.
Pero saan ka nakarehistro? Sa, doon. Pero kung dito ka,
Caloocan, doon tayo. Ah, kung dito ako siya.
yun ang difference. Alright, salamat, sir, sir.
Okay, maraming salamat sa inyo, mga vlogger ha.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat.
Pag ano, ya, ano kayo ron, pal, pal, followers.
Mga taga Caloocan din po to.
Uy, siya sa Caloocan.
Taga Sidri lang.
Barangay, quinse.
Alright, sino?
Oh,
Salamat, tay. Eto.